Yan, upload videos lang to kakapsat. Nakakita ko lang po sa loob ng ano ng SM Maganda tong ano na to, maganda tong store na to. Lahat ng mga NBA, lahat ng mga lahat ng mga NBA ano, panapanelya, mga <laughs> mga sando, mga jersey lahat nandito. Nandito sa ano na to, sa sa pwesto na to. Yan yun yung mga sando, mga jersey ng mga NBA players yan. So, yan upload videos naman dito sa loob ng MOA to may store dito NBA store yan yeah. yeah, mamahal na siguro nyan mga classic na yan yeah, yung mga, ano yung mga legend yan si, si Jason Kidd kay Simutombo yan, yeah. yeah, Alonso Morning diba? yan, yeah, mamahal na, Allen pa Milwaukee pa yeah, mamahal na siguro ng mga ano uh, mamahal siguro ng mga jersey na to mga mga side na to medyo mahal Ayan, uh, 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 mga star player yung mga yun, Mga, mga legend yun. Uh, Bill Carter, Iverson. Uh, Ikot-ikot lang tayo. amin dito eh. Uh, you know. Datum, yun, uh, kanil mga Pano mga jersey sa t-shirt ng NBA. So, may walang totoong so, may watch mm -hmm. wala namang hey to go so, and cozy was mamahal siguro ng mga to eh no 4000 <laughs> 4000 kasi eh, yung nakita ko yung eh, 4000 isa 4000 ito ah kainito ng walang price eh Mm -hmm. Kasi ito, 4,000 to. Itong kay Tipid Peria sa atin. Uh, 4,000. Ayan, kala Embiid. Kala uh, Anti... Anti Kiyompo. Ayan. 5,000 to. list to. Oh. Mahal yung mga nandito mga jersey. Ito, oh, mga t-shirt. Mga shorts lahat. Nandito, kompleto. Kompleto sa store na to. Kung may budget ka talaga. Oh, dito, dito ka talaga bibili ng mga original talaga mga sando, jersey. Ito, so, 9,000. 9,000 to, Iverson. 9,000, Iverson. 9,000 to Jason Kidd, Motombo, Big Carter, Ray Allen, to matindi to shooter to eh. Kano ba to? Wala naman nakalagay na price. Ito, mamahal na mga to. Siguro, pinakamababa dito, 4,000. Ito, mga classic na to, mga legend na to eh. Yan, sila Mike Bibi, may bibim player lang yung matindihan shooter yan ito si Jerry West pireas yeah. na Lakers. ito mga sombrero meron din mga cap meron din silang mga cap hindi ko lang kung mga cap dito ha, itong mga na dito ko mga cap ito mga mamahalin na ano, mga sport gear kita lang eh, mga original talaga lahat. Uh, maghahanap kayo ng budget kayo, maghahanap kayo ng ano, maghahanap kayo ng mga dirty, medyo original dito. Mahal lang talaga. talaga. NBA Tour to sa loob ng ano NBA Tour to sa loob ng MOA na bola dami yun, dami pang pipili yan mga t-shirt dami yun yung curvy green eto, champion sila ba? Diba? champion ng Denver di ba? ito so, si Don Tick Don Cic to

Ayan. Yeah. Dito talaga maraming jersey rin Pagpipilihan Yan yeah. yung mga jersey pagpipilihan Ang dami May brown, tato, labing Curry, Curry, Leonard Ayan. Top player rin mga yan Upload digit lang Morant Morant ano to eh uh, to eh Grizzlies to eh Grizzlies Memphis yan Memphis. Ito meron na Mga iba ko, meron na ako eh Ito actually meron ako nito Ito taka ito meron na ako nyan Ako no kumleto Nga ako rin ako eh Papadala ako kay Kutol kay Kuya eh Ganda ganda Kompleto rito May mga NBA jerseys Kompleto rito Out na tayo kakapsat ha ah. Okay na. Salamat. Nakita ko lang. Taas na tayo taas. Pakita tayo sa taas.